Good day mga kakaya. Yan, ang talakayan natin ngayon tungkol sa pagkuha ng N B I clearance. Ano ba nangyari sa akin yung last year kasi nagkaroon ako ng hit, N B I hit. Yung naasikaso ko siya, nagtry ako ngayong year, no? Ah, nag-renew ako ng aking N B I clearance. Ano nga, apply ako ng online, filled up, then e-wallet, nagbayad ako doon. Tapos merong, ah, O R number, ni-screenshot ko siya. Filled up uli ako ng panibago, yung name, birthday, lahat. Tapos nun, i-schedule ka kung kailan ka available. Tapos, ang pinili ko, malapit kasi sa akin yung duty free, doon ko kinuha yung aking N B I clearance. Ano bang nangyari? Lumabas pa ba yung hit? So far naman, yung pagdaan ko ng proseso, uh, bayad ako ng hundred fifty, tapos yung O R, kailangan i-, i-, i-screenshot mo yun, yun ang papakita mo sa, uh, N B I. Do yung nagka-schedule na, pumunta ako doon sa duty free, doon, ito kasi yung malapit sa akin. Tapos noon, dala ka ng dalawang valid I D. Then, dalhin mo rin yung original, uh, P S A birth certificate. After that yun, kinuha yung fingerprint, same process pa rin. Then, picture siya. Tapos, binalikan ko pa siya. Nag-reschedule kasi ang after ano siya, one week. Yun na, pag-reschedule ko, awa naman ng Diyos, hindi na siya nag-appear yung N B I hit. Pag-claim ko sa kanya, dire-diretso na. Ano na, wala na, wala nang hassle. Hindi katulad nung una kong apply ng last year, meron akong kapangalan. No? Yung nasikaso ko, yung ngayon pag-renew ko, hindi na siya lumabas. At yun na nga, wala na akong pinakitang iba pa. Dire-diretso, smooth, nakuha ko rin siya agad. Nagpakita lang ako ng dalawang valid I D. Ito kasi mismo ipiprint eh, sa may duty free. Yun, pagka ano, ito nga nakalagay dito, valid siya hanggang twenty twenty-four August fifteen, one year. Ayan siya. Okay naman, smooth naman siya, hindi na siya nag-appear uli.
Dire-diretso. Um, yun yung update, yung pagka ano, hindi na siya lalabas. Once na maklear mo yung kung ano man ang naging problema mo, nagkaroon ka ng hit, hindi na lalabas. Basta na clear mo lang siya, na sikaso mo siya ng maigi, diretso na po, renew renew na lang. Ngayon kasi wala na, hindi na masyadong pila ngayon. Pagkuha mo ng N B I, taas nakalagay multiple purpose clearance na siya. So yun lang, maraming salamat sa panonood.